Sige, largo na. Ta isa oy, naunsa ba na panguros oy, basi idagan kas kabaw ha? O sige na. Ana na. Dagan.
Pasulong.
Pas. <laughs> Unsa na?
Oh, agoy laptik tayo ay.
Labtik, labtik. Ah, Sige ka na.
Sige. Uy, uy, uy. Gahi gahi man na may bato.
Hisgot, hisgot pa ka ng gahi-gahi oy.
Gahi una na may bato na sangan. Practice sa daro. Daro sa adlaw, daro sa gabi.
Basig manguso nga yan tanang kalakiha ron ha.
Sige, hala humok ang data oh.
Naunsa. Wa na day, di ka kapasara ng trabaho aday oy. Sula na trabaho ah.
Gahi lagi na nasangit bato. Sige. Agoy, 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 agoy. Agoy, ano na si Mang naman ay asa man nila pita.
Kana kana, paspasi, birahe.
Kahimo naman ito. Daro eh. Uy, Ginoo ko sa buwa. First time may gani humok ro. Oh, usa man ni? Kana.
Mao na na, stop. Oh, bali na luwa.
Luwa, usa man ni papaliko ta. Oh, diha.
Laptik, paspasi.
Ay lagi do siya ra man mo bira. Unya labtik lang, labtik.
Ang agi hapaw kayo. Kuy, masungayan ta. Agoy.
Oh, usa man ni?
Mao na na.
Oh, stop.
Stop. Oh, dali, ilargo sa ubos. <laughs> Ay, ang kabaw kasabot.
Balik.
Balik. Paspasi kay init na.
Taysa, taysa, taysa. Uy. Uy.
Bira bira ka sa dili mo maagi.
Ah, diri dai, diri sus Ginoo ko.
Kaluhag ba pud ana oy?
Uy, wala di naman ni mutikang.
Sao man na pagpapaspas? Sige, paspasi.
Uy.
Ano mapun ang di mapun na siya? Gikapoy siya eh.
Ay bato nasangal ang
Ana ni bato igahi eh sa
Aw, nanay bato ako diri dapita.
Ay bato dai ipahangad ang bargas.
Aw.
Di ay saan pa day.
Gango ah.
Sige, go.
Bira sa di sana agi.
Uy, usa man pud ning aw ihangad. Okay.
Bira sa kanang wa maagi.
Aw, ari di sa mamagi.
Ang nagda Ang nagdaro nagkaang-kaang.
Naglibog ang kabo.
<laughs> Paspasi!
Taysa, taysa, taysa.
Dali, alak!
Ana na asa naman ni oy. Narungwi na. Agoy. Wa na ni trabaho.
Day, day, dali, aday! Ang pinya, day! Nalata, day! Ay! Ang saging, ang saging! Agoy! <laughs> Ala, nalata ang pinya kaluoy in town, Ginoo ko.
Luwa, luwa.
Luwa, pasagdain na lang gina di aday, matumba na ginang saging na koron.
Oo, makasabot ay siya oy. Ug anaon ay siya padung sa imo na wadi padung na sa imong kabaw. Oh, Iana nga.
Ah, unsaon? Aw, iana. Ah, ayuha na da. Pwede na ka mamakyaw. Ah, garaa da. Nakaduot pa ka na sa ilawom.
Aw, day, diri, diri, diri.
Kana, kana.
Okay lang ako na lang kanang
Ubali na. Sige. Maayo ha na da. Ikalay daro nga to sa akong umaha, kamay naman na ikay ka. Uy, bali na in taon Ginoo ko, maamong ginang akong saging kadugayan.
Oh, ana ra day oh.
Aw, ana ra day ang stop di ay. Lugar, lugar lang. Mura lang sa kay chip kay lugar lang.